Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi The Flowerhorn Channel. Sa videong ito guys ay pag-uusapan natin kung ito bang kok ng flowerhorn na nakikita ninyo ngayon ay nagkaroon ng punit o di kaya mayroong tumor. So bagong lahat guys, gusto ko muna kayong pasalamatan sa inyong patuloy na pagsuporta, lalong-lalo na sa ating product na Super Kok Flowerhorn Enhancer. At marami na rin tayong napaganda na mga flowerhorn fish gamit ang ating Super Kok Flowerhorn Enhancer. At ang enhancer natin ay nakakaabot na hanggang sa ibang bansa tulad ng Canada, Middle East at marami pang iba. So ngayon, balik tayo sa topic natin. So ang tanong natin kung ito bang flowerhorn na ito ay mayroong punit sa kanyang kok o di kaya mayroon isang klase ng sakit na tumor. So itong video na ito guys ay pinost ito ni FHV Kamfa at nagkausap kami tungkol dito sa kanyang flowerhorn fish. So bago natin sagutin ang tanong na yan ay alamin muna natin ano ba itong tumor sa isda. Katulad din ng tao guys, ang isda ay nagkakaroon din ng tumor. So pag sinabi nating tumor, ito ay isang lump na tumutubo sa katawan ng isda at sanhi ng kanilang pagkamatay. So usually ito ay galing sa isang viral infection at pwede rin na galing din ito sa genetics ng isda. So medyo technical yung usapan tungkol dito sa tumor guys, no? Kaya hindi ko masyadong ma-elaborate sa inyo ang tungkol sa sakit na ito dahil pang medical na yung mga term about dito sa tumor. Pero bigyan ko lang kayo ng basic lang na information regarding sa tumor. So kapag kayo guys ay nakakita ng nagkaroon ng bukol sa inyong isda, hindi yung flowerhorn ha, kasi yung flowerhorn ay talagang may bukol yan, talagang yung tawag dyan ay kok, hindi yan tumor. Pero pag sinabi nating tumor guys, ito ay tumutubo sa mga bahagi ng katawan ng isda, katulad ng sa tiyan, katulad ng sa kanilang gills, sa kanilang gilid, o minsan ay tumutubo din ito sa kok ng ating flowerhorn fish. So usually kapag ang isang flowerhorn o ang isang isda ay tinubuan ng tumor, hindi na magtatagal yung buhay niyan guys. Sapagkat unang-una, based sa aking research, mahirap siyang gamutin at matatanggal lamang ito sa pamamagitan ng surgery. So hindi naman tayo mga veterinarian na marunong sa mga ganyan at baka kapag tayo lang ang gumawa ng surgery sa isda ay mamamatay lamang ito. So usually kapag ang isang isda ay nagkaroon na ng tumor ay kailangan na nating magpaalam sapagkat mahirap gamutin. Although may mga tumor na sa early stage pa lang at ginamot na natin ay pwede pang maagapan. Pero kapag itong mga isda natin ay lumaki na yung bukol sa kanilang katawan, medyo mahirap na yan. At malaki yung chance na hindi na mabubuhay yung isda na yon. So yun nga, tulad ng sinabi ko, ang cause nitong tumor na ito sa ating isda ay pwede siyang viral infection o pwede ring genetics sa kanilang genes, galing sa genes nila. Wala ding evidence masyado na yung pagkakaroon ng tumor ng isang isda ay dahil sa poor water quality. Pero malay natin, isa din yan sa mga rason kung bakit nagkakaroon ng tumor yung ating mga alagang isda. At hindi masyadong common itong klase ng sakit na ito guys. Kaya nga yung iba nga na kung nagkaroon ng tumor yung kanilang isda ay ginagawa nila, nag-euthanasia na lang sila, ay hindi na nila pinapatagal yung buhay ng kanilang isda. So usually yung ginagamit nila na pag-euthanize sa isda ay yung clove oil. So nilalagay nila sa aquarium at ayun, namamatay yung isda. So yan ang tumor guys. Ngayon, kung kayo kaya yung tatanungin guys dito sa isda ni FHV VhieKamfa, ano kaya sa palagay ninyo? Ito ba ay isang klase ng tumor o isang klase ng punit? I-comment nyo lang yung inyong ideas tungkol dito sa ating comment section. Pag-usapan natin yan. Pero magbibigay din ako ng aking sariling pananaw dito, sariling idea kung ano yung nangyari dito sa flowerhorn ni FHV VhieKamfa. So nag-usap kasi kami guys. Sabi ko sa kanya, ano nangyari sa flowerhorn mo? At sabi niya ay, tinanong ko siya guys kung dahan-dahan ba na naggumanon, na nagkaroon ng bukol yung kanang flowerhorn fish o mabilis lang. So sabi niya mabilis lang daw. Kaya kung ako yung tatanungin guys, sa palagay ko, isa itong punit sa kok ng flowerhorn. Kasi kung ito man ay isang klase ng tumor, dapat matagal nang namatay yung kanyang isda. So nag-update ako kay FHV VhieKamfa, ina-update niya rin ako at siguro hanggang ngayon buhay pa rin yung isda niya. Kasi last time lang nag-update ako sa kanya, medyo matagal ang pag-update ko, buhay pa rin daw yung kanyang isda at masigla. Napakasigla, kumakain, yon. So sabi ko sa kanya, panatilihin lang na malinis yung tank para hindi ma-infect ang kanyang flowerhorn kasi open wound yon. So ano nga ba yung dapat gawin kapag ganito ang nangyari sa flowerhorn? So halimbawa lang, sabihin na natin na talagang punit yon. So una guys, kung ganito man ang nangyari sa flowerhorn, sabihin na natin na punit ang kok ng flowerhorn. Ang best na gagawin dyan ay ipa-drop kok ang flowerhorn fish. Na dahil kapag ito ay nagda-drop kok, ay kusang liliit yon yung lumabas muscle na yun o fat sa kok ng flowerhorn. At yun, maaaring hihilom yung napunit na yon. May regeneration din yan yung flowerhorn fish natin na kapag nasugatan ay nagre-regenerate naman yan. So kapag nag-close yon, yung kok niya ay pwedeng mag-regenerate at maaayos yon. Sabi ko pa nga sa kanya kung may makita siya na surgical thread, pwede niyang tahiin pag nag-drop kok na para syempre para hindi na matuklap pa yung kok ng flowerhorn. So yun guys. At pangalawa, bakit ko nasabi na ito ay isang uri ng punit? Kasi kung nakikita ninyo dito sa video na ito guys, 'di ba kapag sinabi mong tumor ay mga lump yan o bukol na lumalabas. It's either sa internal or external ng isda. Pero dito guys, kung nakikita, napapansin ninyo, ang bukol ay parang naging swak sa laki din ng kanyang kok. So meaning parang lumabas lang yung kok sa loob. So parang ganun yung nangyari guys. At meron siyang binigay sa akin na isang video na nung maliit pa yung kanyang flowerhorn. So ito siya guys. Kung nakikita ninyo, medyo tabingi. Tabingi na yung kok ng kanyang flowerhorn fish. So dito medyo masasabi natin na parang nasobrahan sa laki ang kanyang kok at hindi na nakayanan ng kanyang skin, kaya pumutok, literal na pumutok yung kanyang ulo. So, ganun guys. So, hindi ko sinasabi na tama yung sinabi ko dito. Pwede siyang maging tumor din ito guys. Pwedeng punit, no? Pero para sa akin, based sa nakikita ko sa kanyang isda, para sa akin isa siyang punit. Okay? So, yun lang guys. So, kung may idea kayo tungkol dito sa nakita ninyo ngayon sa kanyang flowerhorn, i-comment ninyo at mapag-usapan natin yan. At pwede nyo rin akong ma-message sa aking Facebook page na Sashimi the Flowerhorn at nagre-reply ako kapag hindi naman busy. So, I hope may natutunan kayo sa araw na ito guys tungkol sa tumor at punit. At bago natin tapusin ito guys, no, parang si FHV Kamfa, hindi rin siya naniniwala na ang nangyari sa kanyang flowerhorn ay nagkaroon ng tumor. Hindi siya naniniwala doon, pero ang pinaniniwalaan niya ay talagang napunit lamang, no? Kasi sabi niya, 'di ba, kapag nagkaroon ng tumor ang isang isda ay hindi na masyadong maliksi, hindi na kumakain, at namamatay na lang ng ilang araw. Okay? So maraming salamat sa inyong panunod at pakikinig. Don't forget to subscribe to Sashimi the Flowerhorn Channel. At pasensya na talaga guys, medyo matagal yung pag-a-upload natin ng video ngayon kasi unang-una, nahihirapan ako mag-isip ng content at pangalawa, nahihirapan ako mag-edit. At pangatlo, siyempre medyo busy tayo sa buhay natin. Okay? So kung may mga katanungan kayo tungkol sa flowerhorn fish, pwede nyo akong i-message sa aking Facebook page na Sashimi the Flowerhorn. Hanggang sa muli, maraming salamat and paalam!